So ayun na nga mga mare, andito na naman tayo sa Kubo Cafe, mataas na kahoy papuntang Manarog. Ito nga yung tinatawag na mga biglaang lakad ng mga marites.
Ito
Marites na walang pera. O, diba parang ang hirap naman sa part ng marites ka na nga, wala ka pang pera. So anyway, dinayo nga pala namin dito yung sikat na sikat nilang Lomi Overload.
So,
Sama mo pa yung ilang araw ko ng cravings sa Mango Graham.
load.
Idagdag mo pa yung promo nilang nakita ko sa Facebook, kaya nagkaroon ng biglaang lakad ang mga marites.
At sa sobrang dami nga ng nasa menu nila, eh, talagang mahihirapan kang pumili.
Apura buklat sa menu, hinahanap ko may tigbe-20.
<laughs> Ano ba hinahanap mo? Ayan o, baso.
Hindi eh. Akala ko sa ano to eh. Milk tea. Ito may baso?
Hindi, milk tea yan.
Pwede to?
Hindi ah.
Walang baso dito oh.
<laughs> Sabi mo, mag-urong sila.
Hinahanap.
Ayan yung baso. <laughs> Gusto mo pa ng lunch?
Abay, sa pagkakaalam ko, apat kami nagpunta dito.
Isang mango graham lang.
Bakit pagdating sa counter, nag-iisa na lang ako?
Ako.
Budol is real. Anyway, nagre-ready na nga pala ang Kubo Cafe para sa darating na Valentine's. Kaya sa mga magde-date dyan sa Valentine's, huwag na kayong lumayo, dito na kayo sa Kubo Cafe.
Kaya
Bukod sa masasarap na yung mga ino-offer nila, ang mumura pa, swak pa sa budget. Suggest ko lang, mas maganda nga palang pumunta dito sa gabi kasi may mga pailaw sila.
sila.
Idagdag mo pa yung Valentine's decoration nila.
Plus
Yung malamig na panahon at dumadagundong na hangin. Ay nako, mapapauwi ka ng maaga.
ay
Para kung si Marimar na nalugi. Kami utang siya doon. Puro tubig na lang kinuha natin. <laughs> Nagdala na lang tayo mga corn.
O, ayan pala may mga platito ng dala si ate. Lagay ng sausawan. Thank you po. Isang lomi ba, ate? Isa na lang. Pero tatlo yung order ko eh. Ay, putang ina, sumabit yung leggings ko. Manilyn, for the Sharon na naman si Manilyn, hindi na maubos ang lomi.
Ba't may inuwi kang pugo? Banatan mo na lang.
Ma'am, ma'am, saan po ang rota nyo ngayon? <laughs> Parang konduktor ang putang na.
Ganda ng ano mo ah.
<laughs>